Samantala, NBI nag-deploy na ng teams para arestuhin si Zaldy Co at 17 mula sa DPWH at SunWest Corporation. Umaabante sa balita si Abante Reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Nag-deploy na ng team ang National Bureau of Investigation or NBI para sa mabilisang pag-aaresto sa mga sangkot sa maanomalyang flood control project. Kasunod na rin ito ng anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na pagpapalabas ng arrest warrant laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at 17 na mga opisyal ng Department of Public Works and Highways or DPWH at SunWest Corporation na batay sa mga ebidensyang isinumite ng Independent Commission for Infrastructure ICI at DPWH. Ayon kay NBI Officer in Charge Attorney Angelito Magno, suportado ng ahensya ang mabilisan na aksyon ng Sandiganbayan laban sa mga nasabing akusado sa flood control scam. Anya, ito na ang simula para mapanagot at pagbayaran ng mga naturang individual ang ginawang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Sa ngayon, si Co ay nasa labas ng Pilipinas. Ako, si Ryan Reloban, Abante.